Bunnies, meron tayong bisita on the way.
Ang sama ng mga tingin nila. Diana, ano yon, Blandy? Meron kaming seryosong pinag-uusapan ng mga rats. Mamaya ka na, okay? Blondie, bad timing ka. Umalis ka nga dito. Galit na galit kami ngayon. Kukunin na namin yung mga uniforms namin. Girls, relax. Masama rin naman ako. Galit na galit ako sa mga bunnies. Huh? Naunahan niya ako. Alam mo, Blandy, malaking pagkakamali ito. George!
Ano nangyari?
Nakakashock!
Girls, sabihin niyo sa akin lahat ng nangyari dito sa school, pati si George.
Teacher Mike, hindi sumunod yung mga losers. Nagtatakbuhan sila sa hallway.
At yung mga frogs, palakad-lakad, sumisimangot sa amin.
Lalo na yung Blandy na yan. Lagi siyang hindi masaya. Parang nalagyan ng lemon yung mga mata niya.
Anong problema, George? Dapat hindi ka lang nakatayo sa entrance. Dapat ikaw nagdidisiplina dito. Mike, ako naman nagdidisiplina dito. Wala nagtatakbuhan, no? Okay lahat. Girls?
George, huwag mong sabihin sa akin yan. Wala namang sumusunod sa'yo.
Lalo na yung mga football players. Lagi nilang sinasabi, wala kang kwentang pulis.
George! Ah, football players ah. Humanda sila. Papakita ko yung walang kwentang pulis.
Hello, Teacher Mike. Kumusta? Hello, George.
Hello, George. Hello, bunnies.
Girls, sandali. Kailangan ko kayong makausap. Ah, bababa muna ako ah.
Well, Teacher Mike, nakikinig kami sa'yo.
Tungkol to sa mga basketball players. Buong lesson ngayong araw natulog lang sila. Girls, ano bang problema?
Natulog? No idea, Teacher Mike. Anong kinalaman namin dyan?
Kahapon, umuwi agad kami ng mga girls pagkatapos ng evening workout namin.
Ah, alam ko na kung anong nangyayari. Bumili ng bagong PlayStation si Romeo. Pati si Mascot, Teacher Mike, kasama niya buong gabi yung mga basketball players naglalaro ng games.
Ah, okay. Akala ko pumunta kayo sa club kagabi.
Teacher Mike, matagal na kaming hindi pumupunta sa club. May competition kami soon. Wala kaming time sa mga club na yan. Pwede na ba kaming umalis, Teacher Mike?
Oo, girls. Yana, Leila, ayusin niyo tong school. Kapag merong problema, kontakin niyo ako agad kasi ayokong umasa sa George na yan.
Okay, Teacher Mike. Bunnies?
Yes, Yana and Layla. Nakikinig kami sa inyo.
Girls, halika kayo dito.
Gusto naming i-report sa inyo yung tungkol sa mga costumes niyo. Pupunta ba tayo sa cafe ngayong araw? Gusto ko mag-latte. Importante yung costumes. Kailangan nating malaman kung may mali. Okay girls, pag-usapan natin ano nangyari. Bunnies, okay yung mga costumes niyo.
Nilabahan na namin, tsaka plinansya.
Ngayon, amoy fresh na sila and candy.
Dadalhin namin sa inyo today, dun sa training room.
Thank you girls. Meron pa ba? Nagmamadali kami. Hindi naman ganun kadali magbago. Sandali, nakita niyo ba si Mascot? Nandito ba siya sa school ngayong araw? Oo, Bunny. Yun lang.
Wala nang questions. Gusto lang namin i-report yung tungkol sa uniforms niyo.
Maya, nasa cafe yung mascot mo. Pumunta siya doon, inaantok. Ano ba yan? Naglaro siya ng games buong gabi. Okay girls, thank you.
Oo, amoy fresh and candy yung cheerleading costumes.
Yana, ano bang pakialam mo? Ang importante, nagawa natin yung trabaho at babayaran tayo.
Oo, fresh and candy.
Mascot, huwag kang matulog. Hindi ko kaya. Inaantok ako. Sumasara yung mga mata ko. Guys, ano pang ginagawa nyo dito? Kunin nyo na yung hot choco nyo. Maupo na kayo. Sige na. Uh, gusto ko talagang matulog.
Hindi namin problema na gusto niyong matulog. Hinaharangan niyo yung buong bar. Romeo, tigilan mo nga yung pag-ikot sa gum machine. Kumain ka na ng tatlong bubble gums.
Pizza, nangangati yung mga kamay ko tapos ko gamitin yung joystick. Magdamag sila naglaro ng PlayStation. Ako, natulog lang ako, nagpahinga. Tingnan mo sila ngayon, no? Inaantok-antok. Hindi ka naglaro kasi hindi namin pinahawak sa'yo yung joystick, no? Sige na, Smiley, kunin nyo na yung hot chocolate nyo. Maupo na kayo. Nakaharang kayo dito eh. Sige na, bilis.
Ang ayos nating nagtatrabaho, tapos dumating yung mga basketball players na yan ng gulo. Romeo, tama na nga yan.
Sandali lang, isang chewing gum na lang. Huwag mo siya sigawan. Kahit ako kung maglalaro ko ng PlayStation buong gabi, mangangati rin yung daliri ko.
Ice, kasama ka ba nila kagabi, ha?
Hindi, no? Natulog ako sa bahay.
Hoy, dahan-dahan naman. Basketball players, wala na bang space dito sa cafe? Bakit dito kayo nakaupo?
Frogs, umusog nga kayo.
<laughs> Talaga? Parang mga sleepy flies. Hello, basketball players! Hindi niyo ba kami napansin? Mascot, ano ba yan? Hindi kita nakilala.
Hello, girls. Hello, Maya.
Girls, talagang naglaro sila ng PlayStation all night o nag-hangout sila? Hindi, Diana, naglaro sila kasi nag-send sa akin ng video si Romeo. Nandun lahat sila. Okay, ice pizza, apat na lemonades please. Blondie, yan yung worst idea na narinig ko sa'yo. Hindi, Shenya. Nag-decide na ako. It's now or never, okay? Blondie, ang linaw-linaw naman na sinabi ni George na wala between you at sa kanya. Shenya, hindi. Hindi ako mag-give up. Shenya, wag mo na siyang i-discourage. Alam naman ng lahat na hindi nag-give up si Blondie. Girls, hindi ako komportableng umupo dito. Iniipit ako ng costume ni Mascot.
Pwede ba? Huwag kayo maingay dyan. Gusto ko matulog.
Narinig niyo siya? <laughs> Sophie, huwag kang maingay dyan. May pinag-uusapan kaming importante dito. Blondie, lahat naiinis na dyan sa importanteng bagay mo. Thank you, Ice!
Thank you, Ice.
Pizza!
Pizza.
Girls, nakakashock. Hindi man lang tayo pinansin ng mga basketball players. Si Sakat naka-glasses. Kunwari hindi natutulog. Mascot! Maya!
Maya!
Huh? Training? Training? <laughs>
Nashock ako sa'yo, Mascot. Smiley, may workout ngayong araw. Huwag ka mag-oversleep tsaka malilate. As soon as nagising na kayo, pumunta kayo sa dressing room namin, mag-uusap tayo. Romeo, walang kwenta yung pagtulog mo kasi hindi mo nakikita yung beauty ko.
Oo nga pala, may workout ngayon. Dapat kasi natulog ka. Bago kasi yung games. Kaya yun, inumaga kami.
Tara na!
Loren!
Loren! Tara na, kailangan natin kausapin yung mga bunnies.
Bunnies?
Bunnies? Oh, scary! Natakot naman ako. <laughs> Wala akong ginawang nakakatawa, Bunnies. Bunnies, kailangan natin mag-usap ng seryoso. Bigyan niyo kami ng five minutes. Mag-usap ng seryoso? Nakikinig kami.
At ano naman kayang pag-uusapan natin? Okay lang, Kitty. Pakinggan natin kung anong gusto nila. Sigurado, sasabihin na naman nila yung mga nonsense tungkol sa training room. Footballers, makinig kayo. Yung training room para sa mga basketball players and bunny cheerleaders. Hindi namin gustong pag-usapan yung training room.
Leaders.
Gusto namin pag-usapan yung tungkol sa uniforms namin.
Room.
Nawawala yung uniforms namin. Hoy, bunnies! Niloloko niyo ba yung mga friends ko, ha? Umamin na kayo. <laughs> Footballers, hindi kami yung kumuha. Wala kaming pakialam sa team nyo tsaka sa uniforms nyo. Huwag nyo kaming i-distract dahil dyan sa mga nonsense nyo. Good luck sa inyo, girls. Girls, hindi sila yung gumawa. Feeling ko yung mga bunnies, sila yon. So anong gagawin natin? Gagantihan natin yung mga bunnies.
Pare, wala dito. Kapag nalaman ko sino kumuha ng uniform ni Loren, pati ng team niya, lagot sa akin. Hello, football players. Pinatawag nyo Kami?
Pinatawag nyo kami? Oo.
Nandito na ba lahat? Nandito na yung losers. Ano, laro tayong football? Nag-decide na ba kayong pakita sa amin yung training ngayong araw? Yes, sa wakas. Mapapakita ko na paano ako maglaro ng football. Nakita mo ba yung mga itsura nila? Sigurado pinatawag tayo dito para hindi maglaro ng football. Hoy, dyan lang kayo. May tanong kami sa inyo, losers. Anong tatanong nyo? Oo nga, ano ba problema nyo ha? Mukhang di tayo maglalaro ng football. Hoy, ano bang problema? Ano bang gusto nyong gawin namin ha? Tungkol sa uniform, football uniforms. Anong football uniforms ha? Nako, tanggal na ako sa team. Wala akong uniform eh. Ako naka-sneakers, so pwede pa rin ako mag-training. Guys, hindi naman namin kailangan ng uniform sa first practice. Bibili tayo. Yung uniform ni Loren tsaka ng team niya, sinong kumuha sa inyo? Sige na, magsalita na kayo. Huwag nyo nang patagalin, naiinis na ako. Alam mo, basta tungkol kay Loren tsaka team niya, wala kaming pakialam. Sige na, aalis na kami.
Dima!
Saan kayo pupunta? Ano yun, babe?
Nalaman mo na ba kung sinong kumuha ng uniforms namin? Tinanong na namin lahat pero walang may alam kung sino. Ano ba yan? Bago yung t-shirt ko, hindi ko pa nasuot. Tsaka yung sapatos ko, bago.
Wala pang umaamin kung sino kumuha. Zoop, Zack, bumalik kayo dito. Losers, ayokong tumayo dito ng isang oras. Sabihin nyo na sino kumuha ng uniforms. Hindi namin kinuha. Ano bang gusto nyo sa amin, ha?
Ano
Baka yung rats. Oo, yung rats. Nakita ko sila kanina, ang dami nilang dalang uniform galing sa training hall. Yung rats? O Loren, ngayon alam mo na kung sino kumuha ng uniforms nyo.
Ano kayo, bobo? Nakita namin yung mga rats. Dala nila yung dirty uniforms ng bunnies, lalabahan nila tsaka paplantsahin.
Kung ganon, hindi ko na alam. Pare, uniform ng girlfriend mo yan tsaka ng team niya. Kaya ikaw mag-ayos yan. Pare naman.
Dima, kailangan naming mahanap yung uniforms.
Alam mo Loren, kayong pigs, sa tingin ko nawala nyo lang yung uniforms nyo. Ngayon, gumagawa lang kayo ng issue.
Dima! Sinong nagsabi sa kanya? Ano? Salina, wala. Girls, tara na. No way!
Ano?
Ano? Pwede na ba kami umalis?
Pwede na ba kaming umalis? Umalis na kayo! Losers, kung gusto nyo, pwede kayo maglaro ng football kasama kami.
Wow, let's go!
Oh wow, let's go! Football players ha, etong Kev na to, di man lang marunong maghagis ng bola.
So, basketball players, ano nang excuse nyo?
Diana, wala silang dapat excuse. Tignan mo naman oh, para silang mga zombies. Diana, dapat pauwi na ako. Tapos tong si Romeo, sabi niya, punta ka sa amin. May bago akong PlayStation. Ayaw naman namin sumama. Kaso si Romeo, may FIFA.
Oo, may bagong P S si Romeo. FIFA sa P S. Basketball players, Kahit si Teacher Mike, tinatanong kami bakit natutulog kayo sa lesson.
Alam nyo bakit? Kasi pag umaga, si Teacher Mike naglalaro ng P S, paggabi kami. Oo, oo, oo. Hinihintay pa namin matapos paglaro si Teacher Mike.
Oh, Smiley, para kang bata, naglalaro ka ng game.
Diana, anong parang bata? Bata talaga yan. Kapag humawak na ng joystick, ayaw na niyang bitawan. Utak bata. Tandaan mo yan na mag-uusap tayo sa bahay. Naiinis ka lang kasi hindi ka namin pinaglaro, no? Hindi ako naiinis, no?
Okay na, Timur, tama na. Basketball players, natatandaan niyo ba kung anong pinagkasunduan natin? I-schedule natin ng maaga yung practice para may free time tayo. Boys, pupunta tayo ng cinema.
Cinema? Pero hindi kami pwede. Girls, no way! May practice kami mamayang gabi. Ano? May practice kayo mamaya? Eh ba't di ko alam?
Ano, boys? Sa tingin ko, nagsisinungaling yung mga boys. Ayaw nilang sumama sa atin sa cinema kasi gusto nilang umuwi, matulog. Totoo ba yon? Sakat?
Kitty, hindi ako matutulog. May practice kami mamayang gabi. Di ba guys? Oo, oo, oo.
Ah, mascot, nakalimutan ko. Basketball player ka pala. <laughs>
Mascot, talagang tinaas mo yung kamay mo? Sorry guys, antok na antok na ako. Hindi ako makapag-isip na maayos.
Okay, naintindihan ko na. Cancel yung movies ngayong araw. Thank you. Makinig ka, Zakat. Araw-araw, hanggang end of the month, may practice tayo. Hindi na magkakaroon ng araw na katulad nito.
Ah, girls, pwede ko kayong samahan manood ng cinema. Hindi naman ako magte-training ngayon, tsaka hindi ako naglalaro ng P S.
Thank you na lang, Timur. Mascot?
Ah, ano yun, girls?
May practice tayo ngayon.
Okay, girls. Okay, mascot, kaya mo yan. Ay, gusto ko na lang matapos tong araw na to para makatulog na ako. Diana, isipin mo yung proposal ko. Pwede kitang samahan sa cinema. Hoy bata, dahil hindi ako pupunta sa cinema kasama si Diana, pwede ka nang pumunta. Naintindihan mo ako? Alam mo, maglaro ka na lang ng P S.
May alam ba kayo tungkol dito? <laughs> Julie, first time kong narinig to! Julie, hindi ka ba naguluhan? Girls, nakita ko yung ads para dun sa caramel hair removal. Tingnan nyo. Ano, naiinggit kayo sa amin, no? Kailangan ba yung kainggitan, ha?
Hindi kami naiinggit. Nabigla lang kami sa kabastusan niyo, no?
Kung hindi dahil sa inyo, kami dapat yung bunny costume assistants.
Oo, tama nga kayo. Kayo dapat.
Pero ngayon, kami. Sa amin lang pinagkakatiwala ng mga bunnies yung costume, costume nila. nila. Good luck, losers! Mga kambing.
Magsisisi yung mga bunnies na yan one hundred times na pinagkatiwalaan nila yung mga rats sa costume nila.
Sigurado ako hindi naman nila basta-basta tutulungan yung mga bunnies out of the blue.
Julie, nasan na yung caramel hair removal? Interesado na ako. Nasaan na?
So, di ba sabi ko sa inyo bago to?
Nasaan na?
Bunnies, eto na yung uniforms nyo. Leila, isabit mo yung uniforms para pagdating ng mga bunnies, makita nilang malinis tsaka mabango yung uniforms nila.
Yana, sa tingin ko.
Ano, Leila?
Anong iniisip ni Leila? Yana, naalala mo ba ba kung paano tayo maging cheerleaders dati?
Leila, naaalala ko. We are the best, the best among the rest. We are bunnies.
We are the best!
Leila, iniisip mo ba yung iniisip ko, ha?
Oo, Yana. Isuot natin tong mga uniforms. Tapos gawin natin yung bunny slogan.
Okay naman dito, okay? Okay rin dito. Okay rin dito. Ibig sabihin, nasa classroom yung mga estudyante. Tapos sasabihin nila hindi ako maayos.
George?
Ano yun, Frogs?
Gusto kang makausap ni Blandy.
Blandy, aalis na kami. Hindi ka na namin iistorbohin. Good luck, my friend.
Dapat hindi kayo pakalat-kalat. May klase ngayon. Dapat nasa classroom kayo.
George, importante to. Na-realize ko yung mistake ko.
Sa tingin ko, hindi magtatagumpay si Blandy ngayon. Wala sa mood si George. Oo nga, masyado siyang stricto.
Ngayon, dahil kay Blandy, pangit na yung trato niya sa atin. George, naintindihan ko na may girlfriend ka at maliit lang yung chance ko. Pero, baka sakaling mag-break kayo, sabihan mo lang ako.
Blandy, napipiko na ako sa'yo. Pumasok na kayo.
Bakit naman, George?
Dahil nasa trouble ako ng dahil sa'yo. Gusto mo bang mawalan ako ng trabaho?
At ano namang kinalaman ko dyan, ha?
Sabi ni Mike, kapag hindi ako sumunod sa Bunny School rules, matatanggal ako sa trabaho ko, okay?
Ah, Bunny School rules. Baka naman Bunny's Revenge. Tama, George. Ito ba yung issue, ha?
Frogs, last time na to. Pumasok na kayo sa klase nyo.
Blandy, tara na!
Bunny's rules. Lahat ng tungkol sa bunnies na yan, naiinis ako. Hello, Hello Frogs! Kumusta? Ah, George, anong problema?
Ah, walang problema. Naguluhan yung mga frogs. Akala nila dito yung klase nila. Doon sila sa second floor. Girls, please, umalis na kayo.
Yung mga frogs nalito kung anong floor. <laughs> George, ayusin mo tong school. Sa tingin ko, winarningan ka na ni Teacher Mike, okay? Girls, let's go. Training.
Ayoko ng problema ng dahil sa inyo. Umalis na kayo dito ngayon na.
Hate na hate ko talaga yung mga bunnies na yan. Nakakainis.
Huh, di pala madaling magtrabaho dito.
Ooh, we are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Wow, nakakashock.
Oops, Layla.
Bunnies, winash namin yung uniforms nyo. Kaya lang na-realize namin umurong. Kaya in-stretch namin.
Dinala namin yung mga uniforms dito. Kaya lang nakita namin parang medyo lumiit.
Yana, Layla, umurong yung mga uniforms, tama? Tapos nag-decide kayong i-stretch? Sumusobra na kayo, no? Girls, yung uniform ko suot ni Layla. Yana, suot mo yung uniform ko? Uniform ko yan!
Diba girls, sinabihan ko na kayo. Huwag niyong kukunin na costume assistants yung mga rats. Pero hindi kayo nakinig sa akin.
Girls, there's nothing to worry about. Sinuot lang namin yung uniforms.
Gusto lang naming maalala kung paano kami nung bunny cheerleaders kami. May masama ba doon?
It's okay. Hubarin mo na yung uniform ko.
Yana, gusto mo bang makita magalit si Nat?
Nat, kilala nating mabuti yung isa't isa. Hindi ako natatakot sa evil Nat, okay?
At ikaw, Maya, wag mo kong pagtaasan ng boses dahil kaya kitang alisan ng uniform. At kahit hindi dito sa team. Kaya umayos ka. Diana!
Diana?
Yana, Layla, please, hubarin niyo yung uniforms ni Nat tsaka Maya. At huwag niyo nang gagawin yan ulit. Kung hindi, aalisin namin kayo. Okay, hubarin na namin.
O kaya, mag-a-apply kami. Papalitan namin si Nat tsaka Maya.
Yana, tumahimik ka dyan. Ano?
Ano?
Maya, Nat, nagbibiro lang si Layla tsaka Yana. Blandy!
Blandy!
Huwag niyo akong pakialaman!
Bunnies, meron tayong bisita on the way.
Ang sama ng mga tingin nila. Diana, ano yon, Blandy? Meron kaming seryosong pinag-uusapan ng mga rats. Mamaya ka na, okay? Blandy, bad timing ka. Umalis ka nga dito. Galit na galit kami ngayon. Kukunin na namin yung mga uniforms namin. Girls, relax. Masama rin naman ako. Galit na galit ako sa mga bunnies.
Huh?
Naunahan niya ako. Alam mo, Blandy, malaking pagkakamali ito. George!
Ha? Ano nangyari?
Nakakashock.
Nakakashock.
Gusto nang lumabas ni Blandy. Tulungan mo siya, George. I hate Bunny. Hmm.
Alam mo, pikon na pikon na ako sa'yo ah.
At ngayon, Yana and Layla, hubarin niyo yung mga uniforms namin.
Kung hindi, magagalit na si Mascot.
Okay, para wag magalit yung mascot.
Kunin niyo na yung mga uniforms niyo.
Nakakashock ngayong araw. Ang gulo-gulo. Nangyayari talaga yan, Kitty. Okay guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Magpa-practice na kami.
Bye!
Bye! Hinihintay ko yung uniform ko. Oo, Nat, maghintay ka dyan.
Oo, Nat, maghintay ka dyan.